Ano po ang kahulugan ng mga pangalan ninyo? What is the meaning of your name? Alam niyo po ba mga kahulugan o ibig sabihin ng mga pangalan ninyo? Sa ating unang pagbasa, ang Diyos ibinago niya ang pangalan ng Abram, ni Abram, sa pagiging Abraham. Ano po bang ibig sabihin ng Abram? Ang ibig sabihin po ng Abram ay Exalted Father. Nung binago ng Diyos ang pangalan ni Abram sa pagiging Abraham, ang ibig sabihin naman po ng Abraham ay Father of Multitude. Hindi na lang siyang dakilang ama, pero si Abraham ay naging ama ng maraming bansa. Ang Diyos marami ding binago mga pangalan kapag babasahin po natin ang, ang Biblia. Ang asawa ni Abraham na si Sarah, ang pangalan niya dati ay Sarai. The word Sarai means princely. And now, Sarah means queen of princes or mother of princes. Si Jesus, ibinago naman niya ang pangalan ni Simon sa pagiging Pedro, na ang ibig sabihin ay bato. Dahil sa pamamahala ni Pedro, siya magiging pundasyon ng ating pananampalataya. Si Saul naman ay naging Paul. The meaning of Saul is asked for or prayed for, pinagdadasalan. And nung binago ng Diyos, ano nangyari? Paul means little or small. Ang Diyos, binabago niya ang mga tao sa pagbabago niya ng mga pangalan nila dahil sa mga malalim nitong kahulugan. Kaya ano pong imbitasyon sa atin? Sa mga magulang po, pagnilayan ninyo po at pagdasalan niyo pong mabuti kung ano po yung papangalan ninyo po sa mga anak ninyo at mga magiging anak ninyo po. Hindi lang po dapat kombinasyon ng mga magulang o pangalan ng kung sino-sino. Hindi rin po pahabaan ng mga pangalan ng ginagawa po natin. Ang turo po ng simbahan, ang mga pangalan po ng mga bata ay dapat po nakaugat sa pangalan ng mga santo para may maging gabay at huwaran sila sa pagiging Katolikong Kristiyano. Dahil ang mga pangalan po natin ay nagpapahiwatig ng pagkakakilanlan at misyon po natin. Kaya mga kapatid, ano po ba ang kahalagahan at kahulugan ng inyong mga pangalan? Ito po ang assignment ko sa inyo.
Now in silence we pray. Almighty God, you know us through and through. Always call us by our names, now and forever. Amen.